Hello guys! So our video for today ay naabot jud mi sa bukid. Kasama ko pala si Madi L L. Kaya dalawa lang kami ngayon kasi yung mga Madi namin ay puro busy sa mga buhay nila. At ito naman kasi si Madi L L ay lagi lang nakahiga sa bahay nila, kaya siya na lang yung sinama ko sa bukid. Pero dumaan kami dito sa bukid ni Uncle Nardo, sa father-in-law niya. Kasi nga magbabala kaming manguha ng makupa at mangunguha din ng kahoy para i para isugnod. <laughs> Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog kasi yung parang maglu-, basta yung magluluto ka. Gusto ko yung bukid nila dito kasi flat lang, hindi kagaya sa bukid namin ay grabe. Bundok-bundukin talaga. At yan yung bahay ni Uncle Rek Rek. At yan yun naman ang bahay kubo ni Uncle Nardo. So dahil nakauhaw kami dyan, makikiinom muna kami dahil grabe. Hindi pala kami nakapagdala ng tubig. Kasama din namin yan si Jared na anak ni Madi L L. At inaanak ko din yan siya. Yan lang ang buhay namin dito sa probinsya guys. Kaya <clears throat> nakaka-peaceful life talaga kasi nga yung mga huni ng ibon at hangin ay sariwa. Kumbaga, fresh from the farm. <laughs> Hindi ko alam guys, kasi ako, mahilig talaga ako sa bukid. Hindi ko alam bakit, kasi sa edad ko na twenty-nine years old, kung ikumpara ko sa mga kabataan na like twenty-nine years old din na kagaya ko, ay yung iba ay hindi mahilig sa bukid. Pero guys, yan pala yung makupa. Hin-, dahil hindi namin maakyat talaga yan sa una, yan na lang, sinusungkit na lang namin. Pero mamaya-maya ay aakyat talaga ako. Makikita nyo yan guys na sa pag-akyat ko. Medyo mahirap siya akyatin kasi nga medyo mataas yan. Mukhang maliit lang yan sa video pero mataas talaga yan. At sa katawan ko din naman na ito na malaki at mabigat na, eh mahihirapan talaga ako. So tignan niyo yung makupa guys, mamula-mula na. Parang ano, para din siyang tambis. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. So binidyohan ko yung makupa.
At yan nga, ang daming bunga ng makupa. So, yan na nga, nag-start na akong mag-akyat. Sinubukan ko. Unang try ko ay isang gra- Unang try ko ay na-slide agad yung paa ko. Dahil nga may suot pa ako na medyas dyan. Kaya, hinubaran ko na nga ng medyas para lang talaga hindi ma-slide. So, hinanapan ko talaga ng paraan para lang makakuha, makaakyat talaga ako. Dahil nga, madulas yung katawan ng makupa, guys. <clears throat> Masarap ang makupa, guys. Minsan lang yan nakikita ko sa mga tindahan sa palengke, mga fruits. Masarap yan sa province, ang dami niyan dito. Pero pag nasa Manila ka, bihira ko lang yan makikita sa Manila. Kasi nga halos lang naman yung binibili natin is apple, mangga, pinya, or avocado, mga ganun yung mga ano natin, mga binibili. At yan na nga, eh, sinusungkit na lang namin at sila naman yung tagapulot. <clears throat> Di ba? Pataba-taba lang yan, pero nakakaakyat din yan. So, pinapakita nga ni Jared yung itsura ng makupa sa malapitan. So, yan yung nakuha namin, guys. Ang dami, di ba? So, dahil yan sa pag-aakyat ko, di ba? Sipag at tiyaga lang. At ito naman, nanguha kami ng kahoy. So, <clears throat> natulungan ko si Madi. So, so that's all for video for today. Bye, guys! Life in Province.